Banal na Kwento ay naglalahad ng kwento, si Noe at ang baha. Umulan, umulan at umulan. Bumuhos ang tubig mula sa langit na parang ilog. Napakataas ng tubig na inaangat at inililipat ng baha ang arka ni Noe. Tubig sa lahat ng dako. Wala nang tuyong lugar na matitirhan. Nalunod ang lahat ng nilalang sa lupa. Ngunit sina Noe at ang kanyang pamilya ay nanatiling ligtas sa loob ng arka, kasama ang lahat ng hayop. Ang mga oras ay naging mga araw at ang mga araw ay naging linggo. Umulan ng 40 araw at 40 gabi. Hanggang sa sinabi ng Diyos sa hangin, "Humipan ka sa ibabaw ng lupa." Sa sandaling iyon, nagising si Noe at napansin niyang may kakaiba. Ano iyon? Napansin ni Noe na tumigil na ang ulan. Ah! Tumakbo si Noe sa loob ng barko, gisingin ang lahat at sumigaw, "Tumigil na ang ulan!" Ngunit ilang buwan pa ang lumipas bago tuluyang matuyo ang lupa at maging ligtas para sa mga hayop na lumabas. Pagkaraan ng ilang araw, binuksan ni Noe ang bintana ng arka at pinalipad ang isang kalapati upang alamin kung may tuyong lupa na. Lumipad ang kalapati, ngunit bumalik dahil wala pa rin itong matutungtungang lupa. Naghintay si Noe ng 7 araw at pinalipad muli ang kalapati. Sa pagkakataong iyon, bumalik ito na may dalang dahon ng olibo sa tuka. Nalaman ni Noe na unti-unti nang humuhupa ang tubig. Muli siyang naghintay ng 7 araw. Pinalipad niya ulit ang kalapati. At sa ikatlong beses, hindi na ito bumalik. Binuksan ni Noe ang pintuan ng arka at nakita niyang totoo. Humupa na ang tubig. Naghintay siya ng 2 pang buwan at sa wakas, ang lupa ay tuluyang natuyo. Sinabi ng Diyos kay Noe, "Lumabas na kayo ng arka. Ikaw, ang iyong pamilya at lahat ng hayop. Lumaganap kayo sa lupa, magbunga at dumami." At naunawaan ni Noe ang plano ng Diyos. Lumabas sina Noe, ang kanyang pamilya, at lahat ng hayop mula sa arka. Nagpasalamat si Noe sa Diyos dahil iningatan sila sa gitna ng unos. At narinig ng Diyos ang kanyang pasasalamat. Nangako siya na hindi na muling gugunawin ang lahat ng nilalang. Bilang tanda ng kanyang pangako, lumikha ang Diyos ng isang makulay na bahaghari sa langit, isang paalala na hinding-hindi na muling babahain ang buong mundo. Mag-subscribe at magkomento sa Banal na Kwento para sa mas marami pang kwento ng pag-asa at pananampalataya.